Oh. Tapos ngayon, ang bait mo. Ha? Ngayon, ang bait mo. Oh. Ano? Naglalambing ka. Dahil may kasalanan ka. Op, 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 op. Mga ngamot. Oh. Ano? Ha? Ba't ang bait mo? Ha? Bakit ang bait mo? Hindi ka naman ganyan kanina. Oh. Hindi ka nagalaw. Tama ba yon? Di ba sabi ni Daddy, wag mo nang gagawin? Ba't inuulit-ulit mo?
Ano bang ginagawa, Daddy?
Ha?
Anong ginagawa?
Ba't mo ginagalmos ang mukha ni Daddy? Ha? Tapos binabait mo si Mommy. Ha? Op, don't move! Kinakausap pa kita. Kinakausap ka pa ni Daddy. Humarap ka dito, humarap ka. Humarap ka dito. Humarap ka kay Daddy. Dito ka humarap. Kinakausap kita. Ha? Pag sinabi ni Daddy na bad, huwag mong gagawin, okay? Humarap ka dito. Humarap ka kay Daddy, kinakausap kita. Ha? Pag sinabi ni Daddy na bad, stop na, okay? Ha? Huwag nang uulitin, okay? Okay na? Ha? Okay na? Pag bad, stop, okay? Oh, kabait naman eh. Kabait naman ni Kaya. Oh. Okay na? Oh, kiss mo si Daddy. Kiss mo si Daddy, kiss. Kiss Daddy. Kiss.
Love Daddy. Oh. Ang kiss. Ang kiss si Daddy. Ang kiss. Kiss. Ha? Kiss. Kiss na. Kiss na. Kiss na. Kiss. Kiss Daddy. Kiss. Okay na. High five. High five. Apir na, apir. Aba. Okay? Naintindihan mo? Ha?